Panoorin nyo na ang aking Miya mga idol. Namatay na ako dito. <laughs> Hanapin na ako. Magusto ako ng iiyak. <laughs> Ngayon, napin ako dito mga idol. Napatay na po ko dito mga idol. <laughs> Naiiyak na ako dito mga idol. Lapin na ako kasi sana patay ako. <laughs> Tulungan nyo naman ako mga idol. Lapin na ako dito mga idol. Patay na ako dito mga idol. Talo, tulungan ko niyo mga idol. Nakakil muna ako mga idol. Patay na po ko. <laughs> Ah, ha, ha, patay na po ko mga idol. Ha, ha, nawanit ko sa Aldos. Ah, naklasing mi dire mga idol. Pertindagana ni palag ko mula kong namatay. Ha, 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 dire mga idol, patay na. Grabe ah. Ah, ha, ha, ha. Ah, patay na po ko. Ah, patay na ako. Giaswat ako may patay. Tulungan ako para patay na ako dito. Ah, ah, tapig ka, tapig ako sa damo. Namatay naglaga. <laughs> Tulungan nyo naman ako. Nawanit ko sa Aldos dire. <laughs> Ah, napaiyak ako dito mga kaidol. Na G G kami. Ah, ha, ha. Ah, nila ko mga kaidol. Ha, ha, ha.